Saktong-sakto naman, ayan na nga, bumili sila ng ice cream. Kaya siyempre, nung gagawin natin, abe ko, makipanganta na naman ice cream, abe ko, shout out nga pala sa mga taong paitan at saka kay paring Makmak, abe ko.
Abe ko, ito na naman ang abe nyo. Abe ko.
Habang pinapanood nyo nga pala yung video na yan, abe ko, ang dami ko sinasabi pero nakamute yung video na yan, abe ko. Ayan nga pala ngayon, abe ko, magdi-deliver tayo ng mga pa-order natin, mga hoodie tsaka mga bago natin version na damit, abe ko.
Wa.
Dahil may nagchat sa atin, abe ko, dito lang siya sa E P S A, kaya di-deliver na natin dahil malapit lang, abe ko. Habang binabaybay ko nga yung kadaanan dito sa aming barangay, abe ko, meron humarang sa akin, abe ko, hindi pala humarang, meron kumukulait sa likod ko, abe ko, kahit na napakabilis ko na, abe ko.
Wa. Wa.
Saktong-sakto naman paparada tayo, abe ko, dahil nakita ko yung camera natin, malikot siya, abe ko. Nung pagparada nga natin, ayan na nga siya, abe ko. Kaya pala sumisigaw siya sa likod, abe ko, gusto niya lang mangingi ng sticker, abe ko.
Wa.
Tapos nagtanong siya kung di ko pinamimigay daw yung mga damit, abe ko.
Wa.
Siyempre sumagot naman ako na hindi, abe ko, dahil hindi ko naman talaga pinamimigay yung mga damit ko dahil binebenta ko tong mga to, abe ko.
Wa.
Makarating na nga ako banda dito sa may kuto, abe ko, meron ako nasipatan na medyo kulay yellow na mataas, abe ko, meron na palang bagong bubuksan na McDo dito, abe ko.
Wa.
Kaya medyo napalapit tayo sa McDo nito, abe ko, mukhang magastos na naman si abe nyo nito, abe ko.
Wa.
Nung makarating na nga ako ng E P S A, abe ko, yan na nga, lumampas pa tayo ng konti, abe ko, kaya kailangan pa natin ikorba, abe ko.
Wa.
Nung pagkakorba ko nga pala, abe ko, yan na, nakaabang na yung mga bata sa pagdating natin, abe ko, binuksan na rin yung gate nila, kaso hindi naman natin papasok si Duron ngayon, abe ko.
Wa.
Mukhang makakapangalakal tayo sa bahay na to, abe ko.
Wa.
Pagkaparada ko nga, abe ko, yan na nga, pumasok na ako para makita yung mga damit na in-order nila, abe ko, yan na nga, nagpipilian na sila, abe ko.
Wa.
Buti pa palang dinagdagan ko yung dala-dala ko, abe ko, kaso ito lang yung mga order nila, limang piraso, abe ko, meron pa nagtatanong, kaso wala nang akong dalang iba, abe ko. Kaya sabi ko sa kanila, mag-P M na lang sila sa akin, tapos idadaan ko na lang bago ako pumasok sa trabaho, abe ko. Habang nagkukwentuhan nga pala kami, ako biglang buhos ng ulan, <laughs> abe ko. Kaya pinutol ko na yung kwentuhan namin, abe ko, dahil magpapa-J N T pa ako dito sa may Magalang, abe ko, tingnan nyo naman kalulam yung sa babo ng mundo, abe ko, kulay matuling na, abe ko.
Wa. Wa.
At pagdating ko nga pala dito sa may Magalang, abe ko, tingnan nyo naman yung panahon, abe ko, na napakaganda. Kanina napakainit, abe ko, tapos bigla ng buhos ng ulan, yan yung nakakasakit at nakakasipon, abe ko.
Wa.
Sakto-sakto naman, naabutan natin yung mga boys dito sa may Magalang, abe ko, yan na nga, may pinapagawa ta si paring Makmak, abe ko, tingnan nyo naman itong masanting na lalaki na to, sinalubungan tayo, abe ko, ito nga, unubarin ko na yung aking bag, abe ko, para kunin ko na yung damit na order nila, abe ko. Saktong-sakto naman, ayan na nga, bumili sila ng ice cream, kaya siyempre, nung gagawin natin, abe ko, makipanganta na naman ice cream, abe ko, shout out nga pala sa mga taong paitan at saka kay paring Makmak, abe ko.
Katapos ko nga nakikain ng ice cream, abe ko, mabilis na nga akong pumasok dito sa may J N T, abe ko, para mabalot ko na itong mga damit na to, abe ko, dahil matagal na nilang hinihintay, abe ko. Ayan na nga ako na nga yung nagbalot sa plastic nila, abe ko, para hindi na nga maistorbo si madam, abe ko. Kaya sa mga gustong mag-order dyan, abe ko, kahit nasan lupalo pa kayo ng mundo, abe ko, pwede natin mapadala yung mga hoodie tsaka abe ko, sen labe ko na mga damit, lalong-lalo na yung version one na abe ko. Kaya ayun, abe ko, na-deliver na natin yung mga ibang damit, tapos nakapagpa-J N T na rin tayo, kaya pauwi na nga tayo ngayon, abe ko. Pagdating nga pala natin sa bahay, abe ko, yan na nga, inugasan na natin yung mga maruming mga labada, abe ko, este mga maruming plato, abe ko, para makatulog na tayong diretso, abe ko, para pagising natin walang langgam sa lababo, abe ko. Kaya maraming salamat sa palagi suporta kay BAP SOY at ang panunood ng mga video niya, abe ko. Ingat po kayo palagi, abe ko. Thank you. Bye.